Morning, mga bossing, nandito tayo sa Buhay Bukid. Ayan, ang dami pati doon, no? Meron nag-ano doon, no? Ayan, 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 ayan. Ayan. Time check po tayo, 10:44 ng umaga. June 16. Ayan. Ayan po yung sinasabong nila, oh. Ang ganda ng tubo. Yan po yung sabog basa. <laughs> Sabog na may tubig, sabog tanim na may tubig. Ganda ng disakay ng tractor, oh. May kasamang paleta. Dito lang po yan sa KS. Ayan, KS. Sitio KS. Yung KS po, Kabayo Sarol, Maragol, San Ildefonso, Magalang, Pampanga. Ayan, dito lang po yan sa Magalang. Puntang Escaler. So, ayun, lumipat na sa kabila yan ng tractor. Ayan lang po yung patubig nila. Ayan, napakalakas. Bumabaribol. Oh. Deep well. Ayan po yung isa. Ayan, nagsasalbar din, eh. May nag-tractor doon, ayun, oh.